Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat. Mula naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Nakasagupa ng 76th Infantry Victrix Battalion sa ilalim ng 203rd Infantry Brigade, 2nd Infantry Division ng Philippine Army ang mga teroristang miyembro ng CPP-NPA sa pagitan ng Sitio Pastuhan, Barangay Tawas, Bongabong at sa Sitio Paypay Ama, Barangay Malo, Bansud noong ika-16 ng Oktubre. Tinatayang nasa humigit kumulang 20 miyembro ng teroristang CPP-NPA mula sa Main Regional Guerrilla Unit na nakipagsanib puwersa sa natitira pang kasapi ng Komiteng Larangang Gerilya at Ignacio Claveria Magadia. Na-recover ng mga kasundaluhan sa nasabing engkwentro ang iba't ibang matataas na kalibre ng armas at bala, pampasabog at personal na kagamitan at mga subversibong dokumento. Patuloy pang tinutugis ng mga kasundaluhan at kapulisan ng mga nagsitakbuhang mga miyembro ng teroristang CPP-NPA. Samantala, matapos ang nasabing engkwentro sa pagitan ng kasundaluhan at teroristang CPP-NPA noong ika-16 na Oktubre, muling nakasagupa naman ng kapulisan ang mga rebeldeng CPP-NPA sa Sitio Manambao, Barangay Santa Cruz, Bongabong noong ika-17 ng Oktubre na tumagal ng halos 30 minuto. Nakuha ng mga operatiba ang iba't ibang uri ng matataas na kalibre ng baril, mga magazine, power bank, backpack, medical equipment at mga pagkain. Ako si Dennis Ebreo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat na live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula po naman sa CMN Calapan, Oriental Mindoro. Sa karagdagan pa